For today's ganap nga ay ang pagluluto natin ng spaghetti ngayong umaga. Na magluluto tayo at may meryendahin natin mamayang hapon.
Na
Isang araw ko pa nga ito gustong gawin pero hindi ko nga magawa at nakakalimutan kong bumili ng spaghetti na lulutuin.
nung ipon at
Kahapon nga nagkaroon nga tayong chance na pumunta ng palengke at yan nga ang binili ko ay spaghetti.
at ang masakit
Sakit pa nga doon ay biglang sumakit ang aking tiyan at nakauwi nga ako at hindi ko nga nabili ang kumpleto rekados na aking bibilhin.
kung kailan nasa
Sa kalagitnaan na ako ng palengke at nasa supermarket pa ako ay biglang sumakit ang aking tiyan.
sa dami ng
Aking gagawin sa palengke kahapon ay hindi ko nga nagawa at dahil nga nagdali-dali ako umuwi.
dahil sa totoo
Lang ay pigil na pigil nga ako at bubuka na ang aking puwit. Nung makauwi nga ako ay dali-dali akong tumakbo sa C R at alam nyo ba ang sarap ng pakiramdam kapag ikaw ay talagang labas na labas na naksyuta.
Charles.
Diyos ko, ang pawis ko super.
At ayan nga
Nga nakaluto na nga tayo ng ating minimithing spaghetti na akala mo'y naglilihi ako nung isang araw pa.
So ayan nga
Nga ang kapartner ng aking spaghetti ay kape na mainit at maulan sa hapon.
Shoota
Kapartner, kape, spaghetti, o Diyos kang maglihi.
ang klase pinagpatuloy
Ano ba yan? Tuloy ko na nga ang aking paghalo ng aking pagkain at takam na takam na nga ako sa aking nilutong spaghetti mga ka-forever.
o diba
Diba? Saan ka pa? Itsura pa lang ay parang binili na sa Jollibee ang aking niluto. Pero ang totoo ay niluto ko lang yan na at ating tikman ang aking niluto.
heto